Guys, nagluluto ng mani si Stroke. Ayan, merienda. Yan ang pangluto. Ayan, masarap ang niluluto. Ayan, mani. Ayan, for this video. Ayan guys, naglalabon ako ng mani para may pang may pang ano, may panguya habang may live stream tayo. Ayan guys, nagluluto kami, nagluluto ako ng nilabong mani kasi guys, wala tayong gas. Yan. Ando yung silin. Ayan ang silin. Walang laman ang gasol. Wala ang gas, kaya hindi makapagluto dito yan. Walang gas eh. Hindi pa nasahod tayo. Ayan, kaya dito muna tiyaga. Ayan dito. Ayan, malapit na maluto. Para may pang o panguya. Ayan, ayan guys. Ayan guys, ang luto ng ating mani. Ayan. Ayan, once again, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Huwag po ninyong supilit, tuloy po kayong mag-support sa aking channel. Ayan, maraming maraming salamat guys. Bye-bye.